Sino tulog na bro?
Ang pizza?
Pizza bro. <laughs> Pizza.
Ay, nagmata pang pizza.
Rico? Uy, boy. Rico, Rico, gago.
May handshake kay amigos na sila may.
Gago eh.
Ay mga tol, may mga handshake pa sila mga tol.
May handshake bay. Grabe, may handshake sila bay.
Ay bibi.
Akala ko lang bro na sila lang ni Michi.
Grabe.
Nananggal pa ka? Hindi na ay, tambalan mo kami sa angkol.
Sa to?
Isa to?
Nananggal pa ka?
Anong tanong mo, ano?
Dili na ay, tambalan kami sa angkol. Nananggal, may nananggal ka?
So yun mga tol, magandang gabi,
Yo, what's up mga tol? Magandang
Yun,
mapagpala din sa lahat mga tol.
gabi po sa inyong lahat.
mapagpalang gabi sa inyong lahat.
So tol, nandito tayo ngayon sa bahay ni Julix para i-update po yung batang naligtas namin tol.
So yun nandito tayo sa bahay ni Julius mga pogs.
So ngayon tol ay tatanungin natin tong batang ito.
Dala natin yung bata dito mga pogs.
I-update po namin kayo sa batang
Yung
Kung saan po siya, kung
nabihag ng
nailigtas natin nung
anong pangalan nito tol.
So yun mga tol, magandang gabi,
nakaraang araw.
Ay Waldog
mapagpala din
So bukas mga
nailigtas
sa lahat mga tol.
tol,
namin.
Yun, hindi namin
mukhang
Ngayong gabi mga tol, samahan niyo po kami.
ito nailigtas nung
Yung
I-update natin yung
nakaraang mga
turn over namin to sa barangay.
dalawang bata si Biboy at
Yun,
yan.
So tol,
nakakaawa din yung
namin na rescue namin
dito muna namin pinatambay, pinakain muna namin.
sitwasyon ng bata mga tol.
So yun,
Dahil sobrang gutom po niya mga tol.
Nandun lang
ngayong gabi mga tol,
Grabe.
sa ano mga tol,
Batang nailigtas namin.
Sobrang gutom po niya talaga.
ating tatanungin yung bata.
dalawang kahoy na ano,
Parang hindi siya pinapakain
Hindi
Siyempre
mga tol.
lang talaga kulungan kasi
kasama ko ngayon, yan, yung Carlo Adventure
yun, nilagay tinali ba,
nakakain lang pagdating dito.
at
nilagyan ko ng sako yung ulo
So ngayon, so ito na.
Dansky TV.
So
yung
Yan.
pagpasensyahan nyo na ngayon na natin update, no.
Nandun din si Pogs TV mga boss.
So yan, shout out nga pala sa supporters
Dito po si Biboy mga tol.
Ito yung dalawang bata mga boss.
yun, salamat din kami kay Biboy mga pogs.
Biboy tol.
Ito lang po yung
Dito lang
Dito si Biboy oh.
Tinulungan kami ni Biboy na ituro
shout out.
Si Biboy po tol.
So yan mga tol.
Waldog.
yung nasaan dinadala yung
Huli dahil sa kanya mga tol.
Ay nga
Ano.
bihag nila Waldog.
pala, kung magtaka man kayo sa suot ni Biboy mga boss, damit ko po yan mga bossing.
Damit
Oh.
Pakita mga boy. Tatak boy.
Julix TV yan. Julix TV.
Yan, naka Julix TV
Suot pala ni
Grabe lang
po yan.
Sakto boy, sakto.
Julix ang damit.
Okay ra.
Boy, okay ra ka boy?
Pero
Sakto ra man yung sanina ni Direk
Yan.
Yung
eh.
Binihisa lang din namin yung
bata niya.
Yung isa, binihisa namin.
bata mga tol.
Yung bata
Buti na lang may mga
Mumurahin lang yung binili
Ayan mga
anong tawag dito sa ano?
namin kasi
bossing, hindi lang namin pinapapakita itong mukha ng bata ito mga boss para din to sa privacy po niya, no?
ano pa dito, doon.
oo.
Kasi bukas na bukas i-surrender namin ito sa barangay po.
Baka maano. Kailangan din na tong ano nga po. Kailangan din ng privacy yung ano bata.
Kawawa naman yung bata na to. Yan.
Buhay kasi nakasalalay ng bata mga boss.
Ano yung pangalan mo, Dong?
Dave.
Ha?
Dave.
Dave? Dave daw yung pangalan niya mga tol.
Dib yung pangalan tol.
Yung nailigtas natin siya bro ba? Para siyang si Michi bro, yung humihingi ng tulong, yung busis ba? Kala ko nga si Michi yun.
Oo nga eh.
Yung mga tol, Dave pala yung pangalan niya. Pero naman kay, pila edad mo, Dong?
Lalaki pala si Dave.
10.
Ha?
10.
10?
Bata pa dyan ay, 10 taong
10 taon.
10 na 10 pala ka na eh.
gulang pa siya mga tol.
10 taon gulang.
Batang bata pa. Ano ba, okay ba yung ano, damit boy?
yeah.
10 years old.
Sobrang Talaga, no?
Binihag siya ni Waldog. Ang ito.
Bihag no?
Sobra talaga ito sa bro. Walang awa, walang pinipili ba, no?
Awa, awa talaga.
Bata yung binibiktima niya.
Yan.
Boy,
Sobrang
ayos lang?
ayos lang ka bay?
Ha?
Ayos lang.
Yan sa may kuan, sa may imong makaistorya nga nakasamuaro na maayo pagkahimtang mo ron.
Inuutosan kasi yan si Waldog mga kabuking Waldog.
Eh.
Ha?
Salamat kay sa inyo ya nga. Inyo kong gitabangan diri aw. Inaalagaan ko ninyo. Eh, sa kuan. Sa duotan ko inyo yung kong gitabangan.
Ay, dili makadautan.
Ilang kadautan.
Hindi ka masama.
Hindi ka masama, boy.
Dili.
Kamsama.
Hindi ka masama, boy.
Yun.
Eh,
Mabait ka kasi tinulungan mo kami,
Mabait ka.
Ang
di ba?
Oo.
ano kasi boy,
Tama, di ba?
huwag ka lang talaga mag-trader, boy.
yung
Yun lang
Yun lang
masama
sinabihan namin sa'yo.
yung ano namin sa ano, gustong magbago na ayaw min traidorin.
talaga boy, parang sila Waldo at saka si Baldog talaga boy.
Ha?
Yun talaga yung masasama boy. Kaya ginamit lang kayo boy.
Ginamit lang kayo.
Oh, ginawa lang kayong instrumento para magkalat.
Kayo yung ginawang instrumento ng mga kalaban.
Sa kabaitan mo, boy.
Dahil ano,
Pero nanaig pa rin sa kanya mga boss yung kabutihan ng boy.
Yung kabutihan talaga. Wala talagang ano.
Gusto talaga magbago eh.
gusto mo talaga magbago ba eh?
So yun, boy, sabi nga namin sa iyo, boy, na maituro mo lang yung hiniling namin sa iyo.
Yung sinabi niya
Tinupad mo kasi yung ano boy.
Oh, tinupad mo, di ba?
Tinupad mo kasi yung hiling namin.
Ngayon ay
alam, di naman tayo niya binigo bro, kasi totoo naman yung sabi niya, may
Oo.
Totoo yung sinasabi ni
alam siyang kulungan ng bata.
may alam mo, may alam.
Biboy. Pero yung una talaga, yung inasa isip ko, 50-50 kasi.
50-50.
Oo.
100 tanan, 100 tanan.
Sugal talaga yung ginawa natin doon.
100 tanan, gisumpay man god.
100 tanan. Sumpay tanan.
50-50, 100 tanan.
Sugal talaga yung ginawa natin sa lakad na yun.
Yung pag 100 na, binili ko na lang ng Jollibee.
Hindi natin alam yung ano, di ba? Pwede siyang mag-traidor.
Oh, pwede tayong ilagay sa palanganin nung time na yun.
Pwede ilagay sa alanganin.
Alanganin.
Pero believe ako si boy. Believe ako sa iyo.
Bilib kami sa'yo, boy.
Kaya <clears throat> sabi namin sa
Kahit galing ka sa ano boy, sa
Dahil nagpakatotoo ka, boy.
iyo, boy,
basta magpakatotoo lang talaga.
handa ka magbago.
Handa din kami tumulong.
Oh, handa din kami tumulong.
Bilib kami kasi sa iyo kasi mabilis yung pag ano mo, pag ano ba? Anong tawag yan? Yung pagiging pagkatotoo mo. Yung iba kasi nahuhuli namin, kailangan pang ano, kailangan pigain
Torturin pa.
Torture na.
para
Pigain pa namin.
Pero siya,
umamin. Ikaw mabilis lang talaga yung ano mo.
handa talaga siya handa talaga siya
Pero alam ko yung ano bro, sa kanya bro, naghihintay yan ng ano, tulong talaga si BEBOY. Kaya siguro nagpahuli siguro siya.
Oo.
Yung nalabas namin siya sa area mga boss, yun na nag-iba yung timpla niya, pero yung nandun pa siya sa area, ay grabe talaga yung panglaban na sa amin noon. So, ang babantayan pa rin natin to bro kasi hindi pa na
Sige boy.
Oo.
totally nasukan yung itim na bertod.
Basta handa ka lang boy na ano, tatanggalin niya natin yung itim na bertod sa katawan mo boy.
Salamat.
Dong ka, tuod ba ka sa inyong balay dong, dong, Dave?
Yung dib.
Tip.
O kon, motuod pa ko.
Ayun, ayun mga boss.
So, good news mga boss.
Good news to mga boss.
Buti may alam.
Alam na niya yung
Tol,
Hasan.
asan
alam niyo po
Hasan yung bahay nila.
yung ano niya.
Yan na
kung saan yung bahay niya.
Kaya siguro bro, turnover na natin sa barangay.
talaga.
Oh, turnover na.
Mga naging yung ano, itong ano,
Yung taga-barangay na lang yung maghatid sa kanya, di ba?
Oo.
sitwasyon. Dapat alagaan niyo yung mga bata niyo.
Kasi alam naman niya yung papunta sa kanila.
Dapat yung safety niyo, basta lapit na magabi, ano niya,
Kaya hindi lang natin pakita yung mukha natin niya, boss.
Hindi na
So, hindi
pauwi niyo talaga.
ayaw na.
lang natin pakita.
Kung
Privacy na niya bro.
Privacy na lang po mga boss.
ayaw, ano lang talaga.
So, sana maintindihan nyo at sana ano.
Hilain niyo lang pauwi. Huwag niyo lang ano,
Naintindihan niya ng mga viewers bro. Karamihan sa viewers natin talaga sinasabi nila kung may mailigtas man daw tayo, pilitin daw natin na huwag mairampa yung mukha talaga.
hampasin ng mga ano dyan, tawag niyo, pamali.
Delikado kasi. Diba?
Pagpilihan niyo lang para ano.
Yung gagawin natin dito bro, kay ano bro, B-boy bro. Ano lang. Ano yun? Gamutin, no?
Gamot.
Butin mo.
Gamutin.
Anong ano bro?
Yan ah, bro.
Hmm?
Pre, anong gagamot natin?
May surprise pala ako sa inyo bro.
Gamot?
Treatment.
May surprise ako kay Kon ba, B-boy? Unta, makuha na niya,
Oh.
Right.
magustuhan niya ba?
Bawal yan.
<laughs> Treatment eh.
Huwag kang magkuhan dyan.
Nadaanan ko si Raiko sa, no,
Oh, wag mahihiya magtanong.
Huwag kang mag-promote dyan.
bahay na ano ba,
Wala, naglagyan
pinaglagyan natin. Sobrang tuwa ni Raiko.
Sisi.
So, babalik, kukunin ko muna si Raiko.
Hmm?
Ay, gwapo to. Ito si Rico, no?
Ha?
Wa ba bro, kuhaan si Raiko?
Wa pa to kabalo si Raiko bro nga.
Kukunin ko si Raiko.
Nani?
Wala.
Ah, si i-surprise si Raiko.
Pero, surprise. Sobrang tuwa nga ni Raiko, hindi niya alam kung sino yung surprise, gano'n ba? Anong bibigay o ano ba, ano, gano'n.
Hmm.
Ah, pero gingnan lang nimo nga naa.
Oh.
Ay surprise.
Oh, Raiko, may surprise ako. Natuwa siya, sobrang tuwa niya.
Ah, sige sige. Anak kay
Sige, sige.
So mga tol,
maligo mo daw sila.
Sige.
off cam muna kami saglit
Oh, tara.
Oh.
mga tol. Pupuntahan ko muna si Raiko.
Huwag kami ngayon tol.
Kukunin ko muna saglit. So, hindi man
Hintay
So, antay muna
siguro
muna tayo
kami.
aabot na isang oras siguro mga ganun.
ano dito, mga 15 minutes Pero off muna kami.
Siguro mga 56 minutes. <laughs> Higit siguro sapit.
Hapit sa oras.
Kapit na oras.
56.
Sige sige.
Ay, layo mo.
So mga tol, saglit
Sige, sige, sige.
Sige.
na mga tol.
Sige, sige, sige.
Saglit lang siguro.
Sige mga tol.
So, abangan nyo mga tol.
Pupuntahan mo na ni Don Carlos si
Gusto mo
Tol, bahaya tol ah.
Raiko.
Puputulin muna natin itong kuha namin
putulin mo natin
Putulin mo
tol.
guys, putulin mo natin bata ko natin video na Siyempre, itago ko na natin siguro natin to, bro.
Kasi kukunin pa si, ano, si Raiko. Boy.
Ah, sige, sige.
Si B-Boy.
Itago ba kay para inig-abot ni Kuan diri.
Oh.
Boy.
Boy.
Rayco.
Di ba? No, migo mo Rayco no.
Hindi ko mo Rayco boy no.
Wa pa siya makita ba? Wa siya makita.
Dugay mo wala kita Rayco boy.
Dib, Dib. Okay ra ka?
Kira ka Deb.
Hatoy ka na mo ugma ha.
Pwede, okay na lang Oh, barangay ka ugma, Deb.
Barangay, barangay na lang mukuan si mo ha.
Oh, tulong, tutulungan ka ng taga barangay.
Sige, sige. Sige. Sige na.
Eh.
Sige.
Eh, yung mga boss, no?
So, tol,
Nakaka muna tayo.
Eh, off cam muna tayo mga boss kasi hintayin natin si Don na makabalik ba?
welcome muna tayo, tol. Hintayin natin si Don mga tol.
Kunin si Raiko.
Makabalik. Yun.
Lakad na si Don kanina pa mga boss.
Yun tol, nakalakad na si Don.
Medyo tagalan si Don ba?
Tagal yun ba? Tagal.
Hapit man sa oras bro.
Hapit sa oras eh.
Lakaw to siya mga bago pa to alas 8 bro.
So yun. Yung mga pogs. Nanganakal lang pala yung ano ni ano mga pogs, yung
9:15 na mga boss. Oh.
Hapit na sa oras eh.
Hapit na kay wa pa man to alas 8 lakaw no.
yung mga pogs.
Pag-update ng mga ni ako sa 7 kapin.
Hinihintay pa namin yung ano,
Eh, tago ko na to sila no.
parating sila nakarating sila dito mga pogs.
Ay, tago siguro na to si Kuan.
Hinihintay namin sila. Kaya yun.
So kung saka sa mga si boy.
Taguasan na si Kwan bay.
Oh, saka sa mga surprise mo si Kuan ba, Raiko ba?
B-boy.
Oh, babe.
Chill.
Dib. Dib, Dib. Tago sa Dib.
Laban ka Deb. Sabay lang mo Deb. Sabay si B-boy Deb.
Ang surprise si Kuan. Ay mo saba dia.
Surprise.
Huwag kayo maingay dyan.
Ano magsaba?
Tago sa mga atong kinilas na kay hindi bantay si Kuan ba, Raiko ba?
So si Raiko tol.
Tagoy, tagoy boy.
Si Raiko tol, sinundo ni Kuan tol.
Bantay ba?
Pa Don Jollibee mga tol.
Sinundo ni Don Jollibee.
<laughs> Sino sumundo bro?
Kasi Don Jollibee.
<laughs>
Kasi tol, si B-Boy at si Raiko may kaibigan sila.
Don Jollibee. Kasi siya nagsundo. Kasi ano, mapapakain na siya ng Jollibee.
So ito, tol.
<laughs>
Pakita na talaga.
Marunong ba yung lumipad si Don Jollibee?
Oh, may pakpak pero maliit.
<laughs>
Chicken wings.
<laughs> Oh, malaki yung kwit.
<laughs> Oh, malaki. Oh, malaki yung food.
Ganyan talaga yung sa Jollibee bro.
Eh, antay-antay na lang tayo mga
Ayan na
Antay lang tayo mga
boss.
lang tayo mga pogs yung pagdating
tol.
Parang malapit na ata yun kasi
nila.
Kanina lang yun. Mga wala pang ano.
Oh, kanina lang yung mga pogs.
hapit na ba? Kay manapit na talaga yun.
Update unsa to oras ta ganina, no?
Wala. Sobra na isa ka oras eh.
Sobrang sa oras, no?
Sobra na gyud.
So, isa oras.
7, hinumduman ako to kanina,
Yung mga tol.
Malayo kasi yung pinaglagyan namin kay Raiko.
7 to siya. 7 kapin.
So, yan, tago muna namin.
Lilinawin ko lang mga boss. Magiging sorpresa pa rin to kasi magkaiba po na kami ng bahay na pinaglagyan, no.
Okay.
Oo.
Si Raiko ay sa ibang bahay po yan. Yan si B-Boy, doon po yan sa tita ko, inilagay ko po, no. Uy, murag maon re.
Murag na yun.
Mo na ba?
Parang siya na yun, mga boss.
Ah,
Parang sila na yun.
Ano si Oray?
na tol, na tol.
Parang siya na ito mga pogs.
Sila na ba?
Ah, murag mauna ni ba?
Sila na? Ah, sila na, sila na.
Oh, sila lagi. Ano, marang na
Ah, mauna ni, doon. Ayun mga tol.
Sila na gyud.
Yun mga boss.
Yun, mga tol, nandito na.
Okay. Okay na bro. Yun, Rico. Ay.
Ah, Jollibee mga tol.
Saan dudong Ray?
Tagal sila bro, parang pinakain siguro ng Jollibee, Chicken Joy.
Bro, pinakain mo ba yan sa Jollibee, bro? Bakit natagalan kayo? Sobra isang oras na kayo ah.
Tagalan kasi kayo.
Siguro sunay.
Oh, sobra na
Sobra na.
Sabi ko sa'yo nga 58 minutes.
eh.
Ah, okay.
Sobra eh.
Yan, musta ka na? Rico.
Rico!
Yan.
Kiray.
Yan si Raiko. Pinakain ka ba, Raiko? Jollibee?
Ha?
Agay, naghapit yung kay Jollibee, bro.
Nayay, nangapit yun ay Jollibee. <laughs> Atay.
<laughs> Diwata Waris yan.
<laughs> Nangapit yun ay.
Shocking.
Huwag mo kaming lukuhin.
<coughs> Yung mga tol.
Hindi na bibiro yung bata.
Matagal ba bro?
Tagal ay.
Tagaloy.
Sa city pa mo kapin lakaw ba? Ito oras alas 9 no?
Maybe na.
9:18 na gani.
Kaya di. Kusog mo itong dagan.
Ay, Jollibee jud mo.
Ayan mga tol. Dito sa Raiko mga tol.
Tara sila kay Raiko mga bossing.
Yan si Rico.
Right.
Musta Rico?
Raiko
Yan.
Kiray ay.
Musta sila mga.
Aha.
Nakain si Raiko bay.
Sabi ko sa iyo kanina, pagdaan ko sa iyo kanina. Sa surprise.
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 Oh, ay surprise. Hindi pa niya alam.
Hindi pa niya alam.
Hindi pa.
Surprise kasi.
<laughs>
Surprise kasi.
May surprise pa hindi. Ano, excited ka na surprise?
Excited na ya. Unsa rito ya?
Ano?
Hindi. Sudong.
Yeah.
No.
Bro, ano daw bro?
Asan bro?
Sino?
Pakita na to.
Asa?
Oh, surprise na to para siya.
Basta, paano?
Asa ko ani?
Surprise kini siya.
Matuwa yung ka ni.
Matutuwa ka talaga.
Tutuwa ka to.
Ganito sa bro. Ganito sa.
Oh, sa loob. Tol, sa loob sa ito mga tol.
Asa ka bro? Ay, ko na surprise.
Ano pag ma-CR ka?
Wala yung surprise eh. Tsaka na ba?
Surprise eh. Ito ng pizza?
Kaon pizza no?
Diwata Paris.
Kaon.
<laughs> Sino tulog na bro?
Ang pizza?
Pizza bro. <laughs> Pizza.
Ay, nagmata pang pizza.
Rico?
Uy, boy.
Gagi. Rico, Rico, gago.
May handshake kami amigos na sila may.
Gago eh.
Ay mga tol, may mga handshake pa sila mga tol.
May handshake ba eh? Grabe, may handshake sila ba eh?
Akala ko lang bro. Akala ko lang bro na sila lang yung Michi.
Grabe. Grabe.
Nananggal pa ka? Hindi na ay. Tambalan ko na angkol.
Sa to?
Isa to?
Tinanong mo, tinanong.
Nananggal pa ka?
Anong tanong mo ano?
Dili na ay. Tambalan ko na lang angkol.
Lagi may nagmunanunggal ka.
Lingkod mo, si Gon mo ada.
Ay, likod mo. Ayun tol, nakita.
Ano mga tol?
Hindi eh.
Mga kaibigan.
Ayun mga bossing.
Handshake talaga.
Kakilala talaga sila.
Kilala
Kakilala talaga sila.
Wala sila yung handshake.
talaga oh. May handshake mga tol.
Paano yan? Paano yan?
Paano yan?
Paano yan?
Paano yan?
Eh, paano yan?
May natutunan silang
Handshake niya?
Yung handshake, handshake?
handshake ah.
May handshake pala sila.
Lo!
Iya.
Yaw, Tigchelo.
Nautig din!
Ito pare. Anjing ito pare.
Hindi basta-basta.
Ayan, sige. Di basta-basta.
Dali ako lahat.
Sa inyo, bro.
Ano, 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 ano.
Basketball man sa'yo, bro. Basketball panggabi.
Ang gabi man yun.
Grabe. Kahit gabi bro.
3 point shot man, 3 point shot.
Iba din yung handshake ni Dansky, pang basketball panggabi.
Eh, mas ito.
Hindi man yan uminom si boss bro. Pag ganon siya tos. Kadans ka, iba yung kadans ka.
Okay. Ito.
Yun to, tuwan-tuwa yung dalawa mga boss.
Ito. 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 Lo, grabe oh. Mantuwa sila tulo.
Amigo juga sila doon.
Amigo, dugay.
Amigo dyan sila.
Matagal na ba kayong di nagkita?
Oh, dugay na pa ay.
Dugay na siguro kayo, no?
Itong
Katong time Raiko nga na kuan ka na mo ni Mitzi ba?
si Biboy oh, tignan yung mata Biboy, maiyak-iyak yo.
Kamong duhang Mitzi ba?
Parang naiiyak si Biboy, no?
Iyak si Biboy oh. Kita gid sa mata bro no nga kuan ba nag kindak-kindak ba?
Malipay juga ba? Mau siguro ang kuan bro, kasi kabalo siya nga na si Raiko bro.
<laughs> Oh, oh, ito nakakatuwa.
Hindi sila kapaniwala bro.
Oh.
Ba't sila napaniwala eh?
Parang hindi sila
Baka
Nakakatuwa sila tol.
makapaniwala ba nga nagkita sila ba?
magpalit kayo ng mukha niyan.
Yan ang ibig sabihin talaga na bilog talaga mundo.
Nagkita na. Bilog talaga yung mundo bro.
Bilog ang mundo.
Bilog man.
Walang imposible bro.
Ah, wala imposible kita.
Di ba? Walang imposible.
Tinuod lang. Wala talaga imposible talaga.
Meron pagkasiyahan talaga sila na ito.
Natutuwa sila. Meron talaga silang kalimutan sila mga tol.
Tuwan-tuwa gid sila. Tuwan-tuwa gid ba kanang murag pagkamigo gid bro.
Amigo talaga yan. So, may bakla sa kanila dalawa.
Kaibigan gid talaga.
<laughs>
<laughs> Gag. <laughs> Biro lang mo yun mga boss ha.
Biro, biro lang mga tol ha.
Biro lang, biro. Biro lang mga tol.
Ganyan talaga yung mga magkaibigan talaga pag yung
Ganyan talaga. Magbibiruan ba? Ano? Pre, ano yun pre?
Yan, mga tol na yung mga magkakaibigan, nagbibiruan.
Oh, <laughs> grabe bro dati.
Minsan may awayan, minsan, pero
<laughs> Sign, ay, sign.
Ang style no?
kasi basta magkaibigan mga tol.
Pag galang, galing talaga yung yung style.
Yung tinuturing mo siyang kaibigan, kaibigan mo talaga mga
Di basta-basta tong sign dance kaya.
Mga bata na <laughs> mga bata natin yan,
kahit pa paano, di ba? Tama ba, boy?
yung kapanahon na natin yung mahilig tayo maligo sa pa. <laughs>
Yung sapa ginagawang swimming pool.
Pag ganun lang yun, bro, pag yun ang sign bro,
Sinyas, sinyas. Paano
Oh,
sign.
sign?
subida
Oh, sign.
Ganyan ang sign bro, wala.
ambak ba?
Paano, sign?
Yan, ganyan.
Subida na ambak.
Hindi na ambak na eh.
<laughs> Ah, ano sign oh?
Yun kita niyo lang yung dalawa magkakaibigan mga tol.
Wala si mama.
Magbe-best friend talaga sila mga tol.
Magbi-best friend talaga sila.
Ah, Raiko, katong time nga gitabangan ka na mo ba kamo ni nila Mitzi. Wala na mo nagkita ni Biboy ato nga time. Wala na.
Wala na. Kulay.
Wala na gyud.
Wala na.
Mapatay dugayan na gid no.
Dugay na eh.
So napakatagal na talaga mga boss kasi yung time daw na tinulungan namin si Raiko at sila Mitzi.
Dugay na sila malagita. Yan si Biboy, hindi pa yan namin na gamot.
Hindi na daw niya nakikita na si
Tinanong kang Biboy kung manananggal ka pa ba?
Biboy. Oh, tinanong ni Biboy kanina mga boss si Raiko kung manananggal pa ba daw.
Sabi mo, hindi. Siya <laughs> na lang.
Hindi na yan nananggal boy kasi tinulungan namin niya na magbago.
Tulungan namin yan.
Oo. Kami yung tumulong sa kanya, boy.
Ikaw na lang, boy.
Kawawa ng sinapit niya noon boy, si hati talagang katawan niyan.
Magkapareha kayo ni Raiko, boy. Mabait, boy.
Bro no, pinagkatuwaan katawan niya bro no.
Oh.
Kawawa yung sinapit niya.
Kasi, ano ka sa amin, boy?
Buti nito si Biboy.
Nagtiwala ka na kaagad sa amin.
Buo pa talaga yung kanya, yung katawan ba, hindi katulad kay Raiko bro ba?
Oo.
Hindi katulad kay Raiko ba si Biboy ba nga para Raiko sa una nga luoy man kay na ba?
Oo.
Putol yung katawan na gipako.
Boy, yun lang ba yung unang beses namin na nakita mo kami?
Pako ba gyud?
Sa ano? Pagkahuli mo.
Ah, oo.
Mga to na ba yun? Mga to primerong beses na mga nakita mi nimo.
So yun lang, isang beses lang tayo na nakita. Yun lang yung gabi na yun.
Kaya nahuli siya.
Swertihan, swertihan gid ka boy.
Swerte ka, boy.
Boy, nasan gid siya?
Boy, nasan gani?
Kaya kasagaran sa mga boy. Pag santo, boy. Luwi kayo, boy.
May pa bro no, kay siya gid itong na timingan po bro no.
Ya.
Oh, unsa boy?
Unta. Ya, natuman naman ako iyang gikuan. Iyang gisulod ako ah. Unta, kamo na pod ang gamot ako aron ma dili na ko ma inyong mananggal.
Yan, nakiusap
Mga ganyan mo.
Oh, shit.
siya.
Kausap siya mga tol.
Wala problema, boy.
Ano yun ba? Ano yun? Ano yun ba?
Nakiusap siya mga bro, mga boss.
Kausap siya mga tol. Ano?
Unta, dili unta ko mananggal. Salamat sa imong pagtabang sa amo. Salamat po sa paggamot.
Ay mga tol,
Yun, tol.
sabi niya kanina mga tol, ay natupad daw niya yung
Sabi niya tol ay ano, natupad daw ang yung kuan mga tol.
yung gusto na
So tol, ang gusto niyang mangyari tol ay ano,
gusto niya mangyari.
sana tulungan daw namin siya na mabalik normal
Tulungan namin siya.
Tulungan na
mga tol. So yun.
Hindi sinisira sa pangako.
Yung pangarap.
Huwag kang malala, boy.
Para naman kami na
Tutulungan ka namin.
Pag magamot namin to si B-Boy, si Raiko at si B-Boy, magkasama na yan.
magtanggal dapat na tumupad sa pangako ng siya po ay gagamutin namin.
Oo, sasama natin to.
Magkasama din. Sila yung dalawa magkasama.
Para palagi silang magsama.
Sama na natin sila.
Pag magamot na to si B-Boy.
Boy, maglaan lang tayo ng araw, boy, para
Araw-araw.
Oh.
gamutin ka namin at pagawa.
Oh, i-timing natin yung mahina yung ano ba?
Titirahin natin ng walang buwan.
Mahina talaga yung ano bro.
Oh, walang buwan.
Pag may buwan talaga, delikado kasi.
Di para di na manglaban ba?
Oh, walang buwan. Pag walang buwan.
Grabe yung pagwala niya basta may buwan.
Lisod mo ko magtambol tayo. Manglaban eh. Delikado ta.
So, maglaan lang tayo ng araw, boy, at yan, tutulungan talaga namin.
<coughs> Excuse me po. Sige, boy. Huwag kang mag-alala, boy.
Pangako yan.
Tutulungan ka namin, boy.
Salamat ya.
Pangako yan namin sa inyo, sa'yo.
Kuya.
Gusto mo ba na doon ka na tutuloy kay Raiko na, no?
Pag
Doon tulugan?
Kaya may kasama si Raiko doon.
Para may kasama si Raiko?
Parang
Oh.
Total ay hindi naman kayo, no, magkaiba kasi parang ha?
ayaw sa siguro, bro.
Dili ba ka nang ayaw na siya ba?
Delikado mo.
Mayo, ayo.
Ah, hindi maayo na.
ako na maayo na.
Sa karon dili pa.
Oh, kana pwede.
Sa karon dili.
Oh. Intas nga na pa siya, wala pa na tumatambalan.
Sa karon, boy, ayaw lang sa boy.
Sa karon si tasay na sila, eh, bulag na sila. Pero pag matambalan na siya, diyan na kayo sa
Oh, kana.
Masikit-kitan si Raiko ba?
Di ba? Basig
Ah, bro. Ah, lagi sige mo lagi mo kuan bisag amigo lagi kay kontrolado ba sa kadiliman ba?
kita si Raiko. Oh. Kontrolado pa man siya gud.
Kontrolado. Kadiliman.
Kasi napay time ba niya matulog, sabay sila niya. Kuwan siya no. Impas si Raiko.
Impas yun.
So, masaya na ba si Raiko mga tol sa buhay niya ngayon mga tol.
So, si B-Boy mga boss, walang problema po to doon sa tita ko kasi may mga alam din niya na orasyon tong yung tita ko, no.
So minsan ay hatid-hatidan niya mo ng pagkain. Ganun ba? So mga tol.
Bantay sirado din to.
Paano ngayon si
Yeah, saan yun? Saan?
Sample.
Sample, sample.
Ansign?
Hansan, Hansan.
Kasi niya.
Hans Hans Hanshine?
Hans, Hanshine.
Ano?
<laughs>
Ano? Ano?
Kalimutan na.
Kalimutan na.
Kalimutan na yan.
Hindi yan makalimutan.
Uy, wala, kalimutan na.
Ay!
Kalimutan niya siguro sobrang katagal ba? Tita.
Ay, grabe.
Bre.
Eh.
Dalawa.
Ito magandang sign, no? Basketball paggabi.
<laughs>
So yun lang siguro mga tol, no?
Yun. So, yun mga tol.
At least, natagpo natin yung dalawang magkakaibigan.
So, hanggang dito na lang po tayo.
Natagpo natin yung dalawang kaibigan na
Ayun po tol, sobrang saya po nila.
Ano nga ulit yung bata, bro?
Ha?
Dave?
Dave yung pangalan ng bata.
Raiko, B-Boy tol, ang magkaibigan na matagal nang hindi nagkita tol.
Bukas mga tol ay bukas na pala mga boss, si sa mga tol,
So ngayon nakita na sila. Grabe tol, kami.
Delikado na di pa din pwede, bro, mo gamot, bro, walang bulan, no?
Ano,
Oh, nani bulan.
Ha?
ay sobrang saya din namin tol,
Walang bulan.
Yung patay ang buwan, bro.
nakita to sila. So tol, gagawin namin ang lahat para mapagaling to si B-Boy.
Yung walang buwan, bro. Bilis yung paggaling, bro.
Di pa pwede
At also si tol, yung naligtas namin tol.
Yun.
Bukas, hatid namin yun sa barangay.
Si Raiko at si B-Boy manananggal.
At tol, alam niyo po kung
Hindi mo na Sila yung si
Salamat po at alam ni Dave kung saan siya nakatira. So tol, barangay lang po ang maghatid sa kanya. So tol, hanggang dito lang po tayo tol, no.
Yun, hanggang dito na lang mga kabox.
Maraming salamat at tinapos ko tong video na to.
Natin.
Huwag kalimutan mag-subscribe tol sa lahat ng kuha natin dito mga tol. Panoorin nyo lahat ng anggulo.
Huli na tol na bata at saka si Bibi Nakatira sila dito.
Gpogs TV, Julix TV at Don Carlo Adventure. So yun lang po mga tol.
Yun lang po. God bless to lahat.